Mapagpalang araw po mga ka-A A. Ako nga po pala ay habang nabili ng aming ulam ngayong hapunan ay nakakita po ako nung balumbalunan po nung manok. Akin pong igigisa sa bawang bago may sausawan pong sukang may sibuyas at sili. Ay napakasarap nun mga ka-A A. Tara, lulutuin ko po. Pauwi na po ako sa amin.
Yun na nga po, pagkarating ko nga po dito sa amin, yung balon-balunan ay nilagyan ko lang pong asin at lalamasin ko. Kung anumang meron siya ay aking matanggal mga ka-A A.
Tapos
Tapos sinugasan ko lang po ng ilang beses, hindi ko na po nabilang. Dahil nga po ito ay balon-balunan ng manok, kaya po talagang sisiguraduhin ko pong malinis na malinis to bago ko po lutuin. Kayo po ba rin ay nangangain ito? Ang gagawin ko nga po palang luto dito, yung isasangag ko lang po sa maraming bawang. Kaya nga po pala ako nakapagluto niya kasi nga po nagpangita po kami dalawang magkumpare kanina. Sabi daw po niya sa akin ay siya po'y dadayo ng kwentuhan.
Tapos lalagyan ko po lang ng, ano, ng paminta, yung pamintang durog na durog. Bago ko po lutuin ay papalasahan ko na po. Alagyan ko ng konting vetsin. Pati po ng asin. Yan. Imamarinate ko lang po mga ilang minuto. Ayos na ayos po ito.
Habang nga po nakamarinate yung balon-balunan pong lulutuin ko, ako po'y naggayat na o nagpisa na po nitong dalawang buong bawang.
Masarap.
Masarap po kasi yan pag yung marami pong bawang. Pagkatapos kong umpisain yung bawang o balatan ay naggayat na rin po ako ng aking gagawing sausawan.
Ang ginayat
Ginayat ko lang po ay yung sibuyas na puti, pati po dalawang pirasong sili.
tapos
Tapos nilagyan ko lang ng suka at ayos na po yan. Kung may luto nga po akong pangkumpare ay may lulutuin din po akong pangpamilya.
kung
Yan po yung buto-buto ng baboy, akin na lang pong ilalaga. Ito nga po sa amin ay ang napakahilig po ng mga kasama ko dito sa bahay sa mga may sabaw na ulam.
dito
Habang nag-uumpisa na nga po akong magluto ay dumating na po yung aking kumpare.
habang
Siya nga po ay may dalang yelo ay hinahanap niya sa akin yung pitchel, makain daw po muna ng isang malamig na tubig.
pare. Na lang sa bawang. Hmm? Gigisa ko na lang sa bawang. Ano? Yan, yan, yan. Yan. Ari pala.
Nung ayos na nga po yung pagkakagisa ko doon sa bawang, yung balon-balunan po ng manok ay akin na pong inilagay. Yan naman po hindi ko na po sasabawan, yan po ay maluluto na lang po doon sa sarili niya pong nilalabas na mantika.
Yan.
Tapos nga po, pagluto na po ya, paghahangoy na po, ay yung mantika naman yan ay iwan.
Tika.
Yung pinakabalon-balunan pati yung bawang lang po ang aking hahanguin.
Habang
Habang nakasalang na nga po yung balon-balunan na niluluto ko, ito naman pong pang-ulam ng aking pamilya ang aking lulutuin.
dito
Dito ko na nga po pala isinalang sa butane kasi nga po yung isa ko pong lutuan ay one burner lang po ang gamit ko. Makalipas nga lang po ang ilang minuto, yan na po, luto na po yung niluluto kong balon-balunan ng manok. Yung kulay po nila ay nagkulay brown na, pati nga po yung bawang ay napakabango po nung amoy.
yung
Talaga naman pong napakabango at nakakagutom po yung amoy niya.
talaga niya.
Siyempre, nandito na naman po ako doon sa aking paborito ng bahagi ng aking video, yung Tikiman time mga ka-E A. Unang subo nga po, thank you Lord. Grabe, napakasarap nga po talaga nung aking natikman. Buhay na buhay po yung lasa po ng bawang kasi nga po napakarami nung nailagay kong bawang.
Tapos
Tapos nga po yung sausawan ko ay medyo may anghang, ay grabe, napakasarap po mga ka-E A. Kung nagustuhan mo ay napakadali naman pong lutuin. Kitang-kita nyo naman po ang mga rekado ko lang ginamit. Yan naman pong balon-balunan ay napakamura lang naman po ng bill ko dyan sa palengke.
Yan asin,
Asin, betchin, paminta at bawang at mantika lang po ay ayos.
na.
Tapos tapos na nga po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga ka-E A.